Good evening. Good evening sa lahat mga idol. Ayan tayo mga idol ay palapit na ang out natin. Uh, six six twenty-five. Yan. Maya-maya na lang, alas siyete, out na natin. Tayo magpapahinga na mga idol. Welcome sa aking YouTube channel, Jerry Bantilanvlog. Paki-like, paki-share po. Yan, para man lagi tayong ma-notify ang ating mga video na ina-upload sa ating YouTube channel. Yan. Jerry Bantilan po, Jerry bantilanvlog. Yan. Okay. Paki-support po. Yan, paki-subscribe. At maraming maraming salamat sa aking mga viewers at sa aking mga mga subscribers. Maraming maraming salamat sa inyo. Ito po yung uh, Quezon Street. Quezon Street, Santa Cruz, Manila. So, so ating uh, nagbablog tayo ngayon. Uh, tayo pa out na. Magandang magandang gabi po sa inyong lahat. At sa ating mga O F W, magandang gabi at magandang araw sa inyong lahat dyan. Yan. Uh, lagi tayo mag-ingat dyan, mga ating mga mahal na mga O F W. Mag-ingat tayo lahat dyan. Alam natin na ating uh, hindi basta-basta ang trabaho dyan sa abroad at mahirap din para lang sa inyong pamilya. Na tinitiis ninyo ang uh, tinitiis ninyo ang inyong pamilya na may layo dahil sa ating pangarap na nahaon sa kahirapan. At sa ating mga uh, kababayan at dito sa ating uh, sa Manila at Pilipinas, ito malamig ang hangin. Ayan, malamig ang hangin. Ayan, oh. Ayan, ang aking mga kababayan. Ayan. Pogi! <laughs> Fire exit sa L T O mga idol. Ayan. Ito ang fire exit. Uh, kanina may pasok. Uh, half day lang. Uh, bukas linggo. Lunes naman tayo may pasok sa L T O. Ayan. Yan ang exit niyan. Inspection area. Quezon Street. Madilim na dito sa ating uh, Pilipinas. Uh, madilim na. Sais pa lang, madilim na. Yan, masama ang panahon, medyo maulan-ulan mga idol.
Ayan mga idol, maraming maraming salamat at hanggang dito lang muna ating short video sa ating YouTube, sa ating pagbablog. Maraming maraming salamat mga viewers at mga subscribers at mga supporters. Maraming maraming salamat dyan. Ayan. Shout out pala, ayan nga pala, may shout out pala sa aking mga idol na mga vloggers sa Daet, Bicol. Sila si Dodong Ruel, Rizel Morales, Ruel Matubang, at mga Rio Voice, ayan, Alex Brigada, Alpi, Regan, Mario, Bidiskin, ayan, Justin Aguirre, ah, John Lindon, Maui, ah, Angeli, ayan, Ramilito Matubang, Kalinga Bawi, mga idol ko yan. Ayan. Sa pamilya Morales naman, Daddy Donut, ah, si Rini, ah, si Dodang, ah, Mabel, tsaka si Padre Rizan. Yan. Ating mga idol sa Daet, suportahan natin sila. At sa lahat ng mga mga charity vloggers. Yan. Maraming maraming salamat po. I-subscribe natin ang kanilang mga YouTube channel at sa ilang mga pag-charity. Yan. Marami nang silang natulungan, may pababahay at tumulong sa mga nangangailangan. Sana ganun din sana tayo pag nakasahod na tayo sa YouTube. Yan. Maraming maraming salamat po sa ating mga idol, mga kababayan. Bye-bye!